Anong masasabi mo sa iPhone na na-hold? <laughs> Ano masasabi mo sa iPhone na na-hold?
Bahala siya.
Dapat ba i-hold?
Hindi.
Ah, hindi.
Ay, dapat yung i-hold yung mga droga, hindi yung mga ganyan.
Kasi guys, tingnan niyo yung buhay dito sa abroad. Oh. Araw-araw yan, itlog, kape, ayan, tinapay. Araw-araw yan, guys. Oh. Tapos pagdating sa Pilipinas, <laughs>
Yung pasalubong mo, yung lintik na walang ganti. Oh guys, oh.
araw-araw yan, oh, oh, oh.
Oh. Buti nga sila dyan, Starbucks. Kami nga dito, oh, kape.
Ayan.
Eh.
Tapos itlog, hindi. Ganyan lang, tag-isa, tapos ito tinapay. Tapos pagdating sa Pilipinas, hirap pa rin. <laughs>
Sakit sa bangsa, no? Hirap ka na dito, tapos pa pag, pa, pagdating mo dun sa airport pa lang, papahirapan ka pa.
Kasi hindi nga siya na-hold dito, di ba? Yung pag check-in nila.
Hindi, sa Dubai siya galing, no?
Ah, sa Dubai.
U A E.
Oo, hindi siya na-hold nga sa Dubai.
Mm.
Na hindi naman natin kababayan yung may-ari ng airport ng Dubai.
So, ang problema talaga, hindi sa, sa airport, kundi doon mismo sa loob ng airport. Sa Pilipinas.
<laughs>
Dito nga, mas matindi yung mga makina dito, high-tech na do.
Oo.
Diyan, di, dito nadali, doon dinali.
Ba't ganon?
Malaki ang pangangailangan ba? Mas malaki nga kami dito pangangailangan namin. Alam niyo ba?
Naintindihan mo ba yung ano yun, Ilocano yun, ano?
Alams niyo ba? Alams niyo?
Ilocano yung ano eh, salita niya.
Oh.
Parang naintindihan ko na, ano, pinaghirapan nga nila.
Hmm, siyempre, alangan maninakaw na lang din, no? May resibo pa.
Pinaghirapan nila tapos ano.
Pag uwi pala ng Pinas, i-hold lang.
Oh.
Kaya mabuti pa siguro, wag na lang umuwi ng Pilipinas.
<laughs> Ito ka na lang citizen. <laughs>
Dito na lang. Ah, mas ma-okay pa pag umuwi kay o umuwi tayo. Yung bit-bit natin plastic bag.
Kitang-kita lahat.
Kitang-kita lang. Di kaya yung basura na ano, na bag. Yung pakilagay doon sa kanila.
Pero curious lang ako doon. Saan ba talaga yan nilagay? Kasi may bagahe doon eh, na naka-open.
Hand carry. Hindi yun sa kanya.
Ah, hindi.
Hindi.
Ah.
Hand carry yun. Bakit kailangan pa yun?
Hand carry na.
Dito nga, pumunta nga ng U K, oh, may, may, may laman na, may, may laman na laptop, iPad, cellphone.
Hand carry, oh. Pwede na yan. Oh.
Hindi nga ina, ino-hold na. Oh, hindi pwede ito pakapasok sa U K. U K ngayon na, remember?
Mm, ano.
Bakit sa Pilipinas, number one na problema talaga yun?
Dami. Tapos, ano pa talagang inaano nila yung kababayan nila? Oh my God.
Dalihin yung mga foreigner, wag yung kababayan natin.
Tapos naghihirap dito. Tapos pagdating ng pinahirapan pa. Oh my God.
Bakla. Mabuti pa dito sa ibang bansa, may hustisya.
Yan guys, araw-araw ganito kami, oh.
Yan sa atin, penitensya.
Tapos, tapos pagdating sa Pilipinas, ganun pa. <laughs>
Dito sa ibang bansa, may hustisya. Sa Pilipinas, penitensya. Alam mo yung penitensya?
Imbes sasabihin nyo,
Ibahin, ibahin mo na ba?
welcome kabayan! Mabuhay! Dahil safe ka umuwi. Safety yung pag-uwi mo. Oo, dyan, sa may gilid, magkape tayo, no?
Pero, pero guys, pasalamat ko nung umuwi kami last year, December. Yung paglabas no sa ano, nung, ah, pag ano pala, pag, ano yun, papunta na sa pagkuha ng ano, baggage.
Taba ko dyan.
May ano pa yon, di ba, control. Bago noon, sinalubong kami doon ng ano, mabuhay. O di, do, yung feeling mo masaya ka na, tapos may, may bibigay sa inyo na pasalubong, na bag-bag, na pangalan ng O W A, ay di, super.
O, dapat ganon. Magkape tayo, ganon.
Yun, hindi kayo yung ipasalo yan instead na i-welcome yung mga kababayan natin.
Kababayan natin.
I-hold nyo pa yung dala. Ano ba yan? Magsabi lang ay may chocolate ka o di siguro bibigyan pa kayo. Hindi kayo i-hold nyo. O di ba?
Mali, mali. Mali talaga yun.
Mali sa mali eh. Bakit kung ultimo lang na cellphone di i-hold? Bakit yung kita na mamahalin i-hold?
Pag iPhone, i-hold. Wala talaga. Paano kung may dala akong iPhone tapos binigay, wala resibo?
No. Tudas ka eh.
<laughs> Anong gagawin niyo? Kukunin niyo? Ay, hindi na pa. <laughs>
<laughs> Ay, nako.
Eh, grabe naman talaga, no?
Kaya ano dyan sa mga kababayan natin.
Tapos inutang pa yung, inutang niya eh.
Yun, kaibigan niya niya, nag-utang sa kanya. Tapos yung, yung cellphone nun, ipapad-, ipinadala ng kaibigan niya para doon sa anak na mag-birthday sana. Grabe naman kayo.
Ah.
Mm, di, magdibo yung an- anak ng kaibigan niya. Mabuti lang nga yung resibo na sa kanya. Eh kung wala pa ano, adi hold. Tapos, isa, isa Vivo yata yon. Tapos yun, pinasend sa, sa kanya yung ano, resibo din. Para patunay na binili.
Nakita ko lang yun eh. Umiiyak yung ano.
Hindi naman yun ibig sabihin na may, may naka, naka-box na, no, ano, ninakaw. <laughs> Ako, okay.
Ano ba talaga? Yun na lang.
Di ba may ano nila, teaser ba yun?
Ah?
Parang steak?
Ano mistake?
Di yung ganun mo yung bag mo doon para malaman kung anong may dala, anong dala mo.
Ah, magnetic, no?
Oo. Di ba? Dapat ginanon.
Hindi naman ma-detect yun.
Ha?
Hindi naman ma-detect yun yung cellphone.
Oo nga, pag may mga masama sa bag mo, mag, mag ano yun eh.
Mm. Ay, maano lang yun, mga metal, kay magnetic yun, tutunog yun.
Ah. Di ba pag ginanon?
Halimbawa kung
So pag ginanon nila, wala namang ano, di bakit ano, binuksan pa? No.
kaya sa ibang mga kababayan natin pag umuwi, pag umuwi, pag umuwi kayo, yung parang pasimple lang na wala kang ano dyan. Kaya para hindi sila maghala, mag ano ng motibo na may kung ano-ano ka. Kasi kung minsan mayroon din na ano kababayan natin na pa, pag nandun sa Pinas na nakalapag-lapag na airport na parang nakawala na sa ang iba eh. Kaya medyo ano din tayo kasi alam natin yung mga modus nila.
Siyempre, ilang taon ka ba?
Modus operandi ng mga dominante, ay hindi pala. Kaya ingat-ingat lang din kasi pinaghirapan natin dito dugot at pawis, no? Walang tulog, puyat.
Pero binigay, binigay niya, binigay.
Oh.
Binalik. Kasi lumaban yung ano.
Oh. Kasi nagsabi ng babae na, akin yan, binili ko yan. Ay, nasa sa kanyang resibo eh. Pero yung totoo nun, inutang ng kaibigan niya sa kanya. Di, it means na sa kanya lang yun kasi siya man nagbili eh. Nandun ang resibo sa kanya. Kaya yun binalik sa kanya. Kahit ako, paglaban ko talaga no, putragis na. Hindi mo talaga, hindi mo ipaglaban. Paglaban ng karapatan. Dito nga, hindi na pinaglalaban natin karapatan natin eh. Sa amo eh. <laughs>
Yung ang saya mo na nakita mo ng Pilipinas, no?
Oo, tapos ganyanin ka pa, no? Tapos nandun,
Yung paglapag ng eroplano, ah, Pilipinas na.
parang meron din na nangyari doon sa ano eh, sa Clark. Ano ba nangyari sa ano, sa airport sa atin?
Paglapag ng eroplano, ah, Pilipinas na. Tapos, paglabas mo pala sa custom, oh my God. Andun ka pala magkakaproblema. Tapos may stress ka. <laughs> Oh my
Ah. Oo, kasi may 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 custom declaration dun, doon nakalagay eh, bago may drop off yung bagahe mo.
Kaya, mga abiso din sa mga kababayan natin, kunting ingat lang din pag uuwi tayo. Paglapag-lapag mismo, kailangan alerto na ka. Kaya baka kung <laughs> imbis nga saya mo, luhaan ka tayo ba lalabas ba? Puriya, buyag.
My God.
Mm. Dapat, ano naman sila, na mag-isip naman sila. Kung may maano sila na, oh, pwede pa, may ganito, ganyan. O hindi, pakiusap naman, oh, pwede. Hindi lang yun, anuhin mo lang. Mabuti kung yun, bomba yan, o, o may bread knife dyan, o kutsilyo na maliit, yun siguro pwede. Pero yung yan, pinaghirapan ng tao.
Siyempre yung kaba mo nun, no? Kasi hindi mo alam kung makukuha mo pa yung cellphone, kung nag halo emosyon mo na nun eh.
Hmm.
No?
Hmm.
Tapos ano nangyari? Bakit ganun? Tapos yung isip mo, pag umuwi ka, umuwi kasi tayo, tapos yung isip natin, sobrang saya. No? Tapos, bigla nang mayroong ganong nangyari. Stress ka talaga.
Hmm.
<laughs> Ba't ganito? Nawala na yung ka-excited mo. Nap- napalitan na nung kalungkutan.
Kaya nga.
Grabe. Grabe talaga. Imbis na sabihin, mabuhay! Welcome to the Philippines!
Welcome back. Huwag naman ganun tayo. Kapwa natin, no. Gawin nyo kaya sa ibang lahi yan, tingnan nyo. Sige ka.
Yung ano, yung mga palaban na
Hmm.
papatay ng tao.
Gani, ano, mga, ano yung mga, yung mga malalaki na, mga, ano pa, Nigerian, yun. Sige, gawin nyo sa kanila yun. India. Marami din ba sa atin na mga, mga ibang lahi na nagpumupunta doon?
Hindi naman nila na ano.
Oo. Takot sila eh.
Bakit yung mga kababayan dito na nag naghihirap na nga dito, pagdating dyan, pahirapan pa.
Di kasi alam nila maasig-asig man nila eh.
Diyos ko, Diyos. Di nyo ba alam na nag, nagkakapera din yung Pilipinas dahil sa mga O F W? Oh. Tapos pagdating dyan, pahirapan pa nyo.
Laki kaya ng ambag ng O F W sa Pilipinas.
Kaya nga.
Oo, sa magbayad kami ng O W A o renewal kami every two years. O, o ano pa ba yan yung na-contribute ng O F W sa Pilipinas? Hindi nyo ba alam?
Tapos ganyanin pa.